Welcome back to my YouTube channel. Pag-uusapan natin ngayon ay paano nga ba mag-customize ng ating pong date range, ano, ng ating commissions po. Punta tayo dun sa ating affiliate po, ano, shop. Punta tayo dito sa ating pong affiliate. Ayan. Pindutin natin yon. Of course guys, ito po yung ating affiliate. Ano, makikita nyo po dito yung ating pong today's data lang. Ano. So, paano nyo nga ba mako-customize? For example guys, gusto nyo makita yung the whole month, or gusto nyo makita yung today, or gusto nyo makita yung yesterday, ganun, ano. So, pindutin natin ito dito. Pindutin natin yun dyan. Then, dito, eh, medyo mahina yung internet natin, ano. Dito, makikita nyo dito yung ating pong today items, ano, na mga na-sale, ayan po. So, ang nakalagay dito kasi is November three. Ayan po. Click lang natin ito guys. Ayan po. Ano, for example, click natin yan. Makikita mo dito today, yesterday. Ayan po yung yesterday. Ano, kung gusto nyo tingnan kasi ngayon today is three, uh, today is three. So, kung gusto nyo makita yung daily, yung, um, nung, yung one, for example, November one, click nyo yung day. Then, punta kayo dun sa one, click nyo yung done. Ano? Ayan po. Ayan. So, ito po yung November one natin. Kung gusto nyo naman makita yung previous, previous month, ayan po, for example, akyat lang kayo, click nyo lang. Ayan po, ano. So, ayan po, four hundred eighty yung commissions natin. Ayan po, ano, nung thirty-one. So, ngayon, for example, gusto nyo ng month, for example, from November three, for example, ano, or November two, tapos, i-adjust nyo lang ng hanggang October one, makikita nyo guys, ano, ah, dito pala kayo sa month pupunta, or customize, custom pala, sorry, from November three, or November one to, for example, ay October three. Ayan po, makikita nyo, nagkamayroon bukod sa red lights, nagkamayroon po ng marking po yung mga calendar na kung saan ay pasok dun sa ano ninyo, ano, hinahanap ninyo. Tapos pindutin nyo yung done. Makikita nyo dyan ang naging commissions natin ay one thousand nine hundred sixty-three, ano. So, ganun po ang pagko-customize ng inyo po range, ng inyo pong range ng inyo pong ano, uh, affiliate, ano. So, ayun po, maraming salamat and see you around.